Good evening guys. Yan, maaga pa naman pala dito. five fifty-six, ano, five fifty-six P M Diba guys, madilim na siya. Pupunta kami dun sa ano, saan na tayo pupunta mon?
Sa bilihan ng parol.
Sa bilihan ng parol. Kasi mas magandang uh, pumunta ng mga ganitong medyo padilim, madilim na. Para kita namin kung ano yung mga kulay ba ng mga parol na ano, mapi, uh, bibilihin. Maka, para makapili tayo ng ano, maganda. Yung simple lang naman guys, yung simple lang. Ayan. Parang kulang ng mga ano, street light, no? Madilim. Walang mga ano, madilim siya. Naging tindahan na lang yung kainan na ano nila. Meron dito guys eh, meron ditong parang malapit ba na ano, mga display. So hanapin natin. Ayun, ang dami ng sasakyan. Ayun si Jollibee. Ito niya, Jollibee. Tingnan natin, baka malapit na. Ayan. Ayan, oh, parang dito sa side nito. Pagdandahan ka lang muna mag ano. Hindi, ano yun. Nasaan na. Ang daming sasakyan. Ito guys, oh, ayun. Ayun yung ano. Yan, yung mga kumikinang na yan. Diba? Ang ganda. Ayan. Ano ba yun dito sa labasan na ito? Oh, ang ganda. Ganda. Tao po.
Ito, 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 ba't walang ilaw yan?
Hindi po nakasaksak, ma'am.
Pero anong design yan?
Puti lang yan, ma'am, plain.
Ah, puti lang na plain.
Opo, ma'am.
Ayaw mo na ganito?
Ayun, oh, ang ganda.
Ito, ma'am, plain lang po.
Ay, plain lang pala. Ito. Ganda, oh. Pili ikaw. Itong, at, ito, itong nasa baba ate, ito lang, ito steady.
Alin, ma'am?
Ito?
two eight yung mga ganyan, ma'am.
Ah, steady lang siya?
Di, ma'am, nag-iiba-iba po yan.
Ah, two eight? Ito, oh, ang ganda. Ha? Ito, ganda din, oh. Magkano yun? two eight?
Ano, para bang lumusot?
two eight. Okay din yun, oh. Simple lang. Simple lang siya. Ito naman, malaki.
Ano gusto niyo? Magkano yan? two five.
two five. Hindi, oh. Ayos yun, oh.
Yan.
Oo.
Dito, ma'am, ito po ang ngayon na price.
Saan? Magkano yan?
Ito po ay three thousand kasi tala po design.
Magkano po?
three thousand.
Ay, three thousand pala yan.
Kasi ma'am, sa tala po, mas marami po ilaw niyan kumpara dito sa ganito.
two five. Ito, oh. Itong nasa gitna.
Alin, ma'am?
Yan nasa gitna, ito.
Yan, mga two five po ito.
two five, two five,
Wala nang ba? Magkano ang last price? Ha? two two?
Ay, baka pwede makuha ng, kung gusto mo yan, baka gusto mo makuha ng two five.
Saan? Ito, te. Baka, maka,
Pwede makuha ng two five yan?
two five po. Isa na po kasi.
Para parehas lang din siya. Parang parehas lang din siya.
Opo, sa ano lang po yan.
oo nga.
Design lang po nagkaiba.
Ito, ito, two two daw, two two.
Hindi na, magkano, te?
two five po.
two five?
Two two.
Magkano ang last price?
Pwede sa two two, ma'am.
Hindi ka to na lang?
Sige po, pwede po hanggang sa two.
two.
Ha?
two thousand. Ganda, oh. Ang ganda na sa dulo. Mahal pala yun sa dulo.
Doon?
Oo.
Yung mga bakal po, ma'am, pre.
Oo.
two eight lang yun. Pwede po yung sa two five.
Pero pang matagalan na din yan.
Pag sa ganito, opo, ma'am.
Ah, ito na, mas maganda ito. Kape, kape, kape yan, di ba?
Opo, sir.
Ano yan?
Mahina lang ilaw na.
Mahina. Ito?
Ito po kasi talagang unang kita, silver talaga siya. Tapos ang kulay po niya, warm white.
Warm nga lang siya.
Lang.
Ay, kasi dyan.
Ito, okay din to. O kaya, yun. Okay din yun.
Paras din naman yan.
Parehas.
Kasi wala po kanyan dyan. Ang galaw po dyan, pare-pareho lang po. Yung isa lang po ang galaw niya. Kuha po na ako product dyan, pare-pareho lang.
Parang ang ilaw niya, te, parang light lang.
Ito ma'am, yung po yung sinaunang klase ng liwanag po, yung medyo madilaw, ang tawag po doon warm white. Pag naman po ganito, maputi, white talaga po ito.
Oo. White lang talaga siya.
Hmm, ito po yung parang katulad ng bumbilya natin na una, ang kulay.
Oh.
Ah, bakit din dyan?
Ang ganda nung ano, oh. Doon, te, hindi na nakakatawad doon sa dulo. Magkano ang last price doon sa dulo?
two five po, pag pwede doon.
Ito, maganda kasi ito eh.
Bakal to eh.
Ha?
Bakal. Plastic lang naman siya.
Ha?
Plastic.
Ah, plastic.
Yan, plastic yun.
Ayun na lang. Yan. Ito? Ito? Ano? Ayan guys, oh. Meron pa silang... O, diba? Ang ganda. Ganda.
Ayun, hindi ka na.
Saan?
Hindi ka na, two thousand na ano. Makakakuha tayo ng two thousand.
Ito. Ayun. Ito na lang. Ito na, te.
Yan na po.
To, ah, two thousand? Yan na lang. Ayan guys, ito daw ay two five. Ayan, two thousand na lang namin siya nakuha. Ayan guys, uuwi na uli kami. Nakabili na kami. Yung nabili namin ay ano, yaang two thousand five hundred daw yung presyo. So ayun, nakatawad naman kami guys. Naging ano na lang. Ang last price niya, two two daw. Sabi ko two thousand na lang. So bumili naman ni ate. Ayan, testingin natin dito guys. Testingin natin dito. Dito sa kubo muna. Dahil yan ay dadalhin naman yan doon sa ano, sa Mindoro, doon sa bahay.
Parang normal lang siya.
Ayan.
Parang normal lang yan.
Ayan oh.
Ito pantunog. Ay, hindi.
Ang dami namin kalat dito guys, oh, sa kubo kasi, yan oh. Yan yung mga isasakay na ano, nagamit pa ba.
Hindi mo baliktad.
Pero wag natin pansinin yan.
Hindi. Baliktad yata.
Ito, dito tayo focus. Focus, focus. Bakit?
Baliktad daw.
Baliktad. Ay, sus. Masakto ah, merong pa ako pala doon. So, ayan, testingan natin. Patay mo ang ilaw, nak.
Ayos yan.
Yun. Patay mo ang ilaw, nak. Dali. Ayan, nabili namin yan ng two thousand. O, diba? O, yan.
Kumanta ka nga ng ano, John. Pasko na.
Ang nagsindi nitong ilaw.
Ayan. Ito. Plastic lang pala yung nakabalot, pero matigas naman yung nasa loob. Ano bang tawag na nasa loob niyan? Mon? Anong tawag ito sa loob nito? Kapis? Ay, hindi ko alam yung kapis. Ayan siya, oh. Siguro, pag nasira tong plastic nito, pwedeng palitan. Ayan, tapos babalutin uli. Ayan, oh.
Parang tape ang ano.
Ganda. Ayan. Ang diwa ng Pasko.